Kinsa man tong mga gipangsakitan diha og kalawasan, nagsuffer sa arthritis, rayuma, sakit ang tuhod, sakit ang mga lapalapa, lugos kabaklay. So guys, kani nga tambal, guys, mao na ni ang solusyon sa inyong mga problema. Sa amo ang experience, guys, sa ako ang papa, guys, sa akong ugangan, grabe, mao jud ni ilahang ginainom. Pati akong bana, nagasakit ang iyahang tiil, maglugo siya baklay. So giorderan jud ako siya isa ka box ani, no, kay mao ra jud ni nakapawala sa iyaha. Mutuo mo sa dili, around mga makainom kani mga around 5 to 10 minutes, no, ang kasakit daw sa ilahang kanang tiil bitaw or tuhod, magulyap-ulyap ang kasakit. Unya maginahinay siya og kawala, guys, and makalakaw na sila. Pero depende lang gihapon ha, kay dili man gud tanan makaangay sa ato ang mga ginatake nga mga tambal na may muangay na apoy dili, pero walay kumo sa pagtesting kay herbal man gud ni siya, guys. So mao ni siya ang kaning Mustika Diwa. Hapit na gani na nahurot oh. So ang sulod ani sa isa ka box is 20, 20 man siguro ka buok, 20 ka buok, and kani gamay na lang kaayo ang sulod, wala na. Nahurot na kay sige inom, kay sige magsakit ilang mga tuhod dinhi, maglugo sila baklay. So mao ni ako ang ginapainom sa ilaha, sa akong ugangan, sa akong papa, or even sa ako ang bana. So mao ni akong ginapainom, guys, effective kaayo sa ilaha, no. So para sa inyong mga lolo din ha, mga papa, sa mga nagsuffer og arthritis or rayuma, perfect kaayo ni Mustika Diwa, guys. Kay ano man guni siya, Indonesia man ata ni siya gikan and herbal man ni siya, kana kita ninyo nga nay dahon din na. So inom mo ni ninyo siya, guys, isa ka basong tubig. So ang ibutang ninyo ani is inini tubig, kumbaga mura siya ikape ninyo. And ang lasa lang ani niya is pait jud kayo siya and lain kayo baho. Pero magantos ka, guys, kay after ana makainom nimo, maulian jud ka, guys. Wala na siya char, daghan ako og mga gipatry ani. Daghan ko kaila nga nagsuffer og kanang lugos kalakaw, gira pang rayuma. Mao ni ako ang gi-recommend sa ila. And kung mag-order mo ani, guys, ayaw mo patakag order kay daghan kayo peki. So kani nga link nga ako ang gibutang dinha sa atong yellow basket, mao na nga to ang legit nga link. So pag-order na mo para sa inyong mga family member din ha nga nagsuffer sa kasakit sa mga katuhuran ninyo nga maglugos og baklay kay tungod girayuma og taman.